Hi po! Happy araw ng Davao, Dabawenyo. Hi po! Pasyal tayo dito. Hi! Welcome to my vlog! Hi po! Happy araw ng Davao, Dabawenyo. Yan po. Dito po sa Abreeza, lahat ng ano po ng product po dito sa Mindanao. Davao City celebrated eighty-eighth Happy Araw ng Davao. Wow. Fresh pa na siya, ma'am?
Yes po.
As in? Pila po ng kilo?
One, two.
Ah, okay, okay. Ito po guys, ayan. Sa lahat ng mga hindi pa nakapunta dito po, baka gusto po ninyong mamasyal. Andito po lahat. Ayan. <laughs> eighty-eighth Araw ng Davao po today. Ayan, dito po kami sa Abreeza. Guys.
Sige sa buro. Asan?
Ayan.
Kidapawan?
Good morning! Hi po!
Hi guys! Mushroom chicharon. Ah, sige. Pareha sir. Crunchy man na, sir. Crunchy.
Ayan siya. Guys, support local po. Ah, so ano siya? Made in, ano talaga? Um, ano, Davao, Davao City, ano, product.
Dili dili kay kuan? Pina? sixty-four.
Ito po. Guys, support local po.
Ano ba ani? Kami kayo. Apa pakilo akin lang gamay lang.
Thank you. Ayan.
Walay sa kilo one. Ay, crispy.
Ayan po. May ano, sample plus. Ah, okay. Thank you guys. Hi po. Pasyal tayo dito. Hmm. Thank you everyone.
Yeah, guys! Nanakay niyo. Kasi pangalan ano pa?
Roller, roller, roller.
Ay! Ito yun.
Ah, roller yung no, no.
Ah! Oh my God, hard look.
Ay, si kuya.
Oh my God, nasakay ni. Ay! Guys, ah! Nami sa taas. Oh Lord.
Ah, wala kuya.
Nasa si Kuya, na to. Hi guys! Nami sa ano, nanakay mi og kanang rice diri sa may Coastal Road. Guys, oh, karon pa ko katingog do. Gihingal ko. Nahadlok ko. Pero okay ra man. Ah! Alam, murag doon sa <laughs> murag konti. Ay! O M G. Hello guys. My God. Ayan guys, oh. Tanawan ninyo na nakay mi ani, oh. Ayan.
Ay.
Mao na among gisakyan. Ala, nituyok nami guys.
Ah, sila, sila.
Yan guys, oh, nagtuyok kami.
Eh, sikuy, sikuy, sikuy.
Yeah. Hi! Welcome to my vlog. Najud mi daari, oh. Ay, Diyos ko Lord. Ikaduha na.
Nanakay, mga nakay.
Nanuyok nami.
Mga nakay na dyan.
Ayan guys. Ay! Oh my God, Lord. <laughs>
Rowan!
Ay, Ruwan! Ano si Ruwan nasa baba? <clears throat> Ruwan!
Rowan! Nakita!
Ano, nakita siya?
Oh, Rowan! Lantan
Nakita siya! Ay, Ginoo ko, Lord. Ayan na, Coastal Road. Yan guys, oh, ayan. Ayan. Nalipad akong buhok. Okay raman, dili man siya hadlok guys. Mubo raman. Ayan.
Wala ka tuyok ni.
Kaisa lang daw.
Isa lang daw.
Uh, tuyok naman.
Yung sa yung sa pagkuha na diya, na manaog dito.
Yan, mga butog pa, masilutan.
Kani i-stop na, i na.
<laughs> Guys, oh, ah, dami na. Guys, oh, ayan, Coastal Road na.
Kay
Ayan, guys.
kay
Ayan, guys.
bantay, bantay, bantay ko ba?
Oh.
Ito, dagat. Dagat.
Hi, baby! Ruwan! Hi! Ruwan! Hi! Ruwan! Be!
Diba ate eh?
Ah. Yan o. Okay ra, uy, dili man siya kayo ng adlok. Mamili lang og <laughs> sa kaya nimo sakyan. Yan oh. Ah. Ayan guys, oh, yan. Ayan oh. Pero kani dili ni siya hadlok. Ayan. Ayan guys, muna na siya tanan ako ipakita sa inyo na rides diri sa Coastal Road, guys. Guys, manakay mi ani. Guys. Guys, oh. Sakay mi, oh, sakay mi.
Kaya mo.
Agay, agay, agay pa. Wala kasi ako po. Agay, agay.
Gamay mga dapat na. Okay ra?
Hi! Welcome to my vlog. Nanakay mi diri. Ah! Ito.
Oh, one.
Kapit ka.
One, one.
Yay! Yay! <laughs> Yay! Sakay ang tiguang do.
<laughs> Ikaw rin tiguang.
<laughs> Mintras kaya pa mo sakay. Sakay ka guys. Kay. Dili na, balo ka na.
Diyan ka dito. Ito, ako na.
Bibuang si Agit ba? Ah! Naana di ba? <laughs> Naana ba? Ah! Wala si Ruel.
Hindi raw natulog na si Kuya.
Ano? Kapiyang-piyang ba?
Ha?
Guys, ah. Ato mo diri ah. Sakay mo diri ah. Para malingaw. Ah, thank you guys. Ah! <laughs> Oh guys, oh, kasi gusto mo sa kayana. Ana diri karon sa Coastal, Davao Coastal Road. Ala. Ayan guys, oh. Ayan.
Oh my God! Hala, Carlo! Grabe no, tanggal ang imong tinaiya na ba? Maadto og ka ng ano? Ay, ano nakataas ang pila sa gawas. Oh, ayan. Nasa, nasulod po, nagpila na. Yan. Dapat di ay adlaw pa maanhi na. Kay ingarong orasa. Pero hangtod pa man sila March thirty. March katapusan, March thirty, thirty-one. Yan. Basta. Ayan. Nga nakadaghan ng tao.